Eto na nga mga kapatid, si Nanay Marilou Bakang. Balikan po natin ang kwento niya. Ito po ay mula sa Calbiga, Samar. Siya po ay una nating nakausap last September 11, 2025. Nung una natin siya makausap ha, 8,000 piso po agad ang natanggap ni Nanay galing po sa mga Happy Anonymous natin. Last September 16, nabigyan po siya isang bagsak ng 30 mil. Galing nga po sa ating mga Happy Anonymous. So ang total na po ng natanggap nitong si Nanay ay umabot nga po mga kapatid ng 38,000 pesos. Si Nanay Marilou po ay 65 years old, isang magsasaka at tindera din po ng tuba. Maging ang asawa po magtutuba din. Apat po ang anak nila at sila ay nakatutok sa atin sa Cignal TV. Pero eto na nga, nung una natin siya makausap, ang sinasabi niya, kung mananalo siya ng 2,000 piso last September, pambili ng bigas at pambili po ng kanyang salamin para mas malinaw po yung maging nakikita niya sa paligid. Nagkaroon si nanay ng vehicular accident. So yung isa pong parte ng mata niya eh hindi na po nakakakita. Kumbaga talagang totally blind na. Isa na lang po yung nakakakita. So ngayon, oo, tinanggal yung mata ni nanay.
Tinanggal yung mata. Tinanggal kasi nga natusok ito eh. O, tinamaan po nung salamin.
Yes po.
No?
Yes. So ito nga mga kapatid, ngayon po meron siyang video update sa atin ulit ano, tungkol po dito sa pagpapagawa na ng bubong ng kanilang tahanan. May video din po dito, ipapakita na naayos na po ang kanilang bubungan. Papakita niya rin sa atin from labas hanggang sa loob ng kanilang tahanan. At yung mga paninda na nabili po nitong si Nanay Marilou Bakang. Sa mga Happy Anonymous natin at sa mga nakatutok ngayon, maparadyo man yan or TV, narito po pakinggan natin muli ang storya at update ni Nanay Marilou Bakang all the way from Calbiga sa Samar. Ito na yung before and after. Oh, ay, nga kapatid, yung mga bagong bubong. Oh. Ito na nga po mga kapatid, sinisimula na pong ayusin yung bubungan nila nanay kasi nga daming tulo nung kanila pong tahanan. Well, at least ngayon, pagka sila po'y matutulog, hindi na nila iisipin ano, yung pagsasahod-sahod dun sa loob ng bahay po nila.
Magandang umaga po, Sir Ted.
Si nanay.
Ma'am Chacha. Ito po ang natapos na atip na sa binili ko na pinadala ninyo.
Atip.
Ito po dito banda, dito, ito dito, paikot.
Talagang dinedemonstrate ni nanay. <clears throat>
Iikot niya sa bahay, pumasok na sa loob.
Dito, ito po sa loob.
Ay, bago na.
Dito sa loob, sa may bandang sala, dito, dito papunta dito.
Tinatawag, yung kulay puti, ang ganda ng pagkaputi niyan, na may kasamang stargazer, yan ay nasa 200 hanggang nearly 300 pesos ang
Tapos dito banda sa isang kwarto namin. Dito may
Oo.
bubungan.
kahoy pa dyan sa taas kasi kailanganin ko yan po sa dito sa paggawa ng pintuan at saka yan sa bintana kasi walang sira.
Yung 200 pesos, maganda naman, mga houses, lokal na houses, at 200 yan, depende sa kung paano yung arrangement nila at meron din kasamang rabbit sa 200. Merong mas mura, yung akala mo pinagkakailan, pasintabi ha,
So sa pangalawang kwarto po, ito po.
Ito banda. Bago na po ito. May mga kahoy din yon ay gagamitin ko po sa pintuan, paggawa ng pintuan at saka bintana. At dito naman, ang bigas ko.
Oo. Ah.
At dito ang baroko. Ang problema sa baroko, natigil ang pagbili dahil ayaw na nila ito nga klase. So, walang bilihan sa baroko ngayon. Kailangan ko pa magbili ng bago ngayon na baroko kasi ayaw na nilang bumili nito kaya hindi daw nakakapula.
Barok. Oo, okey.
At saka may nabili din ako itong sa tindahan ko.
Ayun. Ba,
At may natira po ako yan ngayon na 1,500 yan sa lahat. Yan po.
Okey.
So, salamat po sa tulong na nabago ang aking atip dahil hindi na kami natutuluan. Salamat din po sa mga nagbigay sa akin na hindi ko man lang kilala ang mga anonymous gift donor dahil kung wala sila, hindi naman ako makapagpapalit sa akin nga ate. Maraming maraming salamat din sa iyo, Kuya Ted, Ma'am Chacha, dahil sa inyong problema, marami din akong natutunan, naaral at saka maraming, maraming akong na tulong na natanggap mula sa programa ninyo.
Okey. Okey, salamat po Nanay Marilou ha.
Ayan si Nanay.
Meron lang pong distraction doon po sa kanila pong nakabukas yata yung kanilang radyo, no? Opo.
Yes.
Anyway, kausapin lang natin yung barok doon. Alam mo yung barok, yun yung pangkulay sa tuba. Oo, ito ho yung, kaya barok yan kasi bark yan eh, bark. Opo, kung ano yan, natural na pangkulay, galing yan doon sa balat ng isang puno na pinagkukunan po ng kulay pula para doon sa kulay ng tuba. Kasi ang tuba, kulay suka yan eh. Yung katas ng buko, ng nyog, doon ang gagaling eh, yung tuba, yung katas nun. Oh, tapos yun, kukulayan yan sa pamamagitan ng barok, yun yung kanilang binili daw na pangkulay. Sige, si Nanay Marilou Bakang po ay ating muling kausapin. Nanay!
Hello po, Sir Ted. Magandang umaga po.
Maupay nga aga. Nanay, si Nanay kasi taga Zamboanga ito, nakapag-asawa ng taga Samar. Nanay Marilou, yung pong inyong binili ng mga paninda, ano yon? Saan yung gagamitin yun? Anong klaseng tindahan ito?
Ano yon? Nagtitinda po ako ng barok. Binibili po yon ito ng mga nagtutuba.
<clears throat> Oo. Pero kasi may nakita akong parang talaga hubang barok lang yon ang inyong paninda?
Mayroon din po akong bigas. Mayroon din akong ibang sa bahay, mga sari-sari.
Ah, <laughs> okay. Sideline nyo yan, kumbaga, Nanay.
Opo, sir.
Okay, that's good. Sige po. So, Nanay, yun hong pera na naiabot sa inyo na para nga sana pagpapalagay nyo ng artificial eye, nagamit nyo na po lahat ito.
Opo, sir, nagamit ko kung may naiwan po nga 1,005 na naubos-ubos man ang paninda ko, hinay-hinay ko rin naidagdag.
Okay, sige po. So, sa ngayon po, nanay, okay na po kayo. Nito bang dumaan si Tino, kayo ba'y, maayos na ba ang bubong nyo? Hindi na kayo inulan?
Salamat po, sir. Kaya kung hindi pa ako nakapag-ayos sa bubong, sir, siguro basa na kami, sir.
Oo.
Timing talaga, sir, yung yero na yon. Kasi kung hindi pa, wala, basa talaga kami.
Oo nga.
Nagpapasalamat po ako noon.
Oo nga, ano. Amen. Timing, ano?
Saktong-sakto. Amen. Tama.
Oo, kasi dumaan sa Samar ang si Tino eh.
Bago natapos, correct.
So natapos mo muna itong pag-ayos natin ng inyong bubong, ng inyong atip, ika ninyo, tapos dumaan si Tino, yung bagyo, no?
Yes, sir.
Oh, praise God.
Yes po.
Ganda talaga ng timing ni Lord, girl. O sige.
3 araw po yun na malakas ang ulan.
Saktong-sakto.
3 araw.
Oo. Pero ngayon po, yung nga po, 3 araw na naayos na po itong inyong bubong bago dumating yung bagyo. Okay.
Yes po.
Oh, amen. Amen. Ganda ho talaga ng timing. O sige.
Salamat po.
O, Nanay Marilou, kayo ba'y nanonood pa, nakikinig pa sa amin?
Yes, always ito po, sir. Always palagi.
<laughs>
Hindi ito nawawala.
Salamat po na marami, nanay, ha. Kayo po yung inspirasyon po namin. O sige, baka nakikinig ngayon yung mga nag-ambag-ambagan para sa inyo. Mabilis na lang po na pasalamat sa kanila kasi po ang mga tulad ninyo ang nagbibigay po ng inspirasyon sa mga tumutulong po nang hindi nagpapakilala. Gusto lang po kayo makita, sila po'y masaya na. Go ahead, nanay.
Salamat po sa mga nagbibigay sa akin, ang mga anonymous giver na napayos ang bubong ko. Meron din akong paninda. Salamat po. Malaking tulong po ito sa akin. Nagpapasalamat po ako sa inyo.
Opo. Salamat din po, nanay, sa inyo pong ibinibigay sa amin na inspirasyon. God bless you, nanay. God bless you.
Thank you po.
Opo, salamat na marami. Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.